Magmukbang tayo. Okra. Tapos, daing. Daing pa more. Ayan. O, di ba? Daing pa more. Wala, ang sarap.
Dito, ah, may matubig,
Yung high blood natin. You can move here, girls. Yeah, you can move in there, look. Kain, kain. May laman ba na ano yung dinuguan, Nanay?
Meron. May laman, laman yun, laman.
Hindi, ano, bituka?
Napkin.
Hindi. Hindi.
Jackson can have this.
Masarap ba? Pansit ko.
What? The icing? Doon the icing?
Kain ka na eh.
Pwede ka mama na.
Mamaya.
Jijit, no, don't play with it.
Ang takaw ko naman kumuha ng ano, oh. Palibhasa hindi ako nag-breakfast. <laughs> Nagluto agad ako ng biko, karyoka.
Upo ka dito.
Meron pa mga upuan dun eh.
Ano? Blood?
Ang sarap ng ano, Okra.
Sawsawan.
Ewan ko, wala naman asim. Ang apgad.
Lagyan natin ng ano, suka.
Opo, kasi maalat na rin yan, eh. Upo ka lang, Nay.
I will just wipe it.
Julie! Yung dinuguan, walang ano to, bituka?
Wala, ano yan, puro, ano yan.
Laman?
Puro laman.
Ah, okay.
Puro laman yung dinuguan. Wala. Jijit, no, that's enough. That's enough.
Ang sarap ng daing natin, guys, oh. Daing pa more, gamot ng rayuma. Gamot ng rayuma. Did you eat the cake?
Yes.
Ha? Oh, grabe. Dito na. Ihalo mo dyan na. Give me na.
You throw away mo da. Okay. Yung note. Huwag mo na inumin.
Like and share.